Host sa screen, nakangiti at masigla. Host, hello mga ka-showbiz. Welcome back to Celeb Buzz Philippines, ang inyong pang-araw-araw na tambayan sa pinakabago, pinakamainit, at pinakakapanabik na balitang showbiz sa bansa. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to hit that like button, subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated. Cut to teaser montage of Ayanna Misola, Dennis Trillo, and Jennylyn Mercado clips, red carpet moments, project snippet, etc. Host A. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang bigating collaboration na talagang ikinatuwa ng maraming fans. Ang rising sexy star ng ILRA, si Ayanna Misola, ay itinadhanang makatrabaho ang dalawa sa pinakamahuhusay at respetadong artista sa industriya, sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Segment 1, Yanhi pagsikat ni Ayanna Misola, mga clip ng mga eksena at panayam sa ILRA ni Ayanna Misola. Host, una nating balikan kung paano nga ba nagsimula ang career ni Ayanna Misola. Isa siya sa mga bagong mukha ng sexy drama sa ILRA, at mabilis siyang umangat dahil sa kanyang intense performances, natural charm, at fearless portrayal ng kanyang roles. Host A. Simula nang pumatok ang kanyang mga pelikula tulad ng Taya, Kinsenas, Katapusan, at Pornstar 2, Pangalawang Putok, naging hot topic si Ayanna sa mga netizens at movie critics. Ika nga nila, she's not just sexy, she's also got depth. Segment 2, yan nagbabadyang project, visual, concept art o teaser graphics ng rumored project, host, sa ngayon. Tila mas lalo pang aangat ang kanyang bituin dahil kumpirmado na raw na makakatrabaho niya ang maging partner sa buhay at sa pelikula, sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Host A. Ayon sa mga sources mula sa production team, ang proyekto ay isang drama thriller na ikot sa isang misteryosong love triangle. Si Ayanna raw ay gaganap bilang isang enigmatic woman na magpapagulo sa relasyon ng karakter nina Dennis at Jennylyn, maglagay ng mga voice clip o bro ng Ayanna na nagsasabing "dream come true" mula sa mga panayam, host, sa isang panayam. Sinabi ni Ayanna na isa ito sa mga nakikitang milestones sa kanyang career. "Dream come true po ito para sa akin," ani niya. Sina Dennis at Jennylyn ay hindi lang mahusay na artista, kundi mabubuting tao rin sa likod ng kamera. Segment 3, Jenny reaksyon ng EA fans, ipakita ang mga screenshot, tweet, at komento sa social media. Host, syempre, hindi nagpahuli ang mga fans. Trending agad ang balita sa social media, at karamihan ay excited na makita kung paano maglalaban-laban ang acting prowess ng tatlong bituin. Host E, may ilan ding nagsabing, "Finally. Ayanna leveling up," sa ito ang kailangan ng sinehan sa Pilipinas, matapang, sariwa, at matinding collabs. May ilan namang curious kung paano tatanggapin ng masa ang bagong tambalan na ito, lalo na't kilalang kilala ang real-life chemistry nina Dennis at Jennylyn.
Segment 4, Yen in A Hamon Isolate, Imaginary o Dramatized Behind-the-Scenes Clips, host, ayon sa mga balita, hindi naging madali ang shooting. Sa dami ng intense scenes, emotional breakdowns, at physical demands ng roles, kinailangan talaga ng matinding paghahanda ni Ayanna. Host A, pero ayon sa mga insider, bumili sina Dennis at Jennylyn sa professionalism ni Ayanna. Laging handa, laging bukas sa feedback, at walang ere sa katawan, isang patunay na handa na siyang sumabak sa mas malalaking proyekto. Tapos, call action, host sa screen, upbeat ulit, host, ano sa tingin niyo mga ka-showbiz? Handa na ba si Ayanna Misola na makipagsabayan sa mga acting veterans tulad nina Dennis at Jennylyn? Excited na ba kayo sa bagong pelikulang ito? I-comment nyo na ang inyong mga thoughts sa baba at sagutin ang tanong natin ngayong araw. Sino ang mas dapat sabihin ni Ayanna, si Dennis o si Jennylyn? At syempre, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to hit that like button, share this with your fellow showbiz fans, at subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa mas marami pang maiinit na balita. Outro music panandang pandagdag logo animation, host A. Hanggang sa susunod na chika. Dito lang sa Celeb Buzz Philippines, kung saan laging trending ang kwento.